Na, buksan na.
Ayan na tayo.
Buti naisipan mo mag-ano, mag-vlog na din.
Ang totoo niyan, yung mga customer ko dati, may mga customer ako na pinupush ako, bakit hindi ka mag-vlog sa YouTube?
Ay, mga taga dito lang din?
Oo, sa YouTube, nung umpisa, nung wala pa si Reels.
Mm.
Ang sagot ko, ay nako, sabi ko, yan ay abala lang sa akin.
Mm.
Imbis na yung kikitain ko sa araw-araw, okay na. Yung may istorbo, mga ganon.
Oo.
Kasi sabi ko nga, di ba mag-e-edit ka pa, ganyan, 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 ganyan. Mamaya na tayo mag-usap. Seryoso ko sa kuko mo, ha.
<laughs>
Mamaya na. <chuckles> Medyo dinidiin ko.
Opo.
Grabe na yung pagkabaon, ano? Baon na baon eh.
Parang taon na kung nilinisan pero ano lang yan.
Alam mo yun, ang kipot niya na. Talagang dala-dala niya na yung dry skin. Sorry, madam.
Oo.
Ito yung mga masasakit eh.
Nasabi na din yung ano, yung kondisyon ng paa?
Oo. Alam mo, karamihan naman sa ano, nagsasabi ng may problema. Wala, hindi siya nag-ano. Baka hindi tutuloy.
Maraming case kang gano'n, yung mga nagpapa-appointment na hindi natuloy?
Ay! Kahapon, dalawang slot ang inaantay ko.
Paano yun, eh, wala yun? Wala ng ano yun?
Yung pang 8:30, hindi ko nakuhaan ng kapalit. Yung pangalawang ano, slot, napalitan ko.
Hindi rin sila nagsasabi na hindi sila tutuloy?
Kung hindi mo sila, yung iba, kung hindi mo sila i-chat, hindi sila magsasabi. Yung iba nagsabi, ano, nakalimutan.
Sorry, madam. Babalik ka, balong ha. Babalik. Mamaya lilihis ka na naman ha. Po? O, sige po.
Pag inubit ko na, tutulong na ako ha.
Okay. Meron pa ha? Ayan. Ang lalim, di abot ng nipple ko. <laughs> Sakit, sorry ha.
Okay.
Push ka lang ng push.
Wow. Isa pa yun, kay lumalalim.
Makakatusok.
Oh, yung hindi mo sigurado yung ginaganito mo. Kaya nga nasusugatan eh. Bibihira lang akong
Gagawa ulit si Papa mo. Ma, gagawa ulit si Papa na para.
Babalikan ko.
Abot mo yung susi. Tsaka yung sling bag.
Hindi pa nakuha lahat.
Sa pwesto mo.
Sorry, madam.
Ma, pwede ako sumama?
Wag mo nang isama yan. Sorry, ma'am.
Ay, kapal.
Yan ang masarap eh.
Sorry na. Sorry na talaga.
<chuckles>
Hindi ka nasasaktan?
Hindi naman po.
Masakit siya pero kaya mo.
Hindi.
Ha?
Hindi nga.
Loko. Manhid ka na yata.
Manhid na nga.
Eh?
<laughs>
Hala ka ma, manhid ka na.
Sarap.
Pag mga ganito, hindi ko na medyo dinidiretso dito kasi pasugat na yan.
Sugat.
Kumbaga may limits din siya kung hanggang saan.
O sa iba yan, sugat na yan.
Ay. Kaya nga yung sinasabi ko sa'yo. Ay! Babe!
Hindi yan tinatali?
Tinatali siya, ma'am. Na ano na lang. Napigtas niya.
Hmm.
Pero mabait talaga yan.
Oo.
Kasi hindi ka nga tinahulan eh.
Pero yung pag iba.
Pag yung pangalan ito nagbobote, mga ganun, natahol talaga yan. Di mo pa nga mapigilan eh.
Pero sa mga customer ala adi.
Kasi nagbabalit kasi siya, ano? Yung ano mo, kuko mo.
Mm.
Ba't siya nagbalat?
Kaya matanggalan ng mga ano.
Ba't siya nagbalat, ma'am? Ibot talaga eh. Ayun o.
Dry na dry na. <laughs>
Okay lang yan. Sarap naman linisan. Pag ginahawakan ko yan, ay, sobra-sobrang pag-iingat ko dyan. <laughs> Pero ang sarap pang tanggal niyan sa pinakailalim.
Oo. Katulad parehas lang siya yung isa na maano din, manipis na din?
Ito medyo ay, sorry, tumalsik pa yung laway. Ito medyo mas makapal yung kuko mo dito. Sakit, madam?
Sige lang.
Anak?
Pwede ka ako kumuhingi ng saging?
Sige po, basta tapos nang kumain si Athena, okay lang. Huwag mo nang bumigat, ma'am, ha?
Lutot ako pagsipa ko kay ate. Ay niya. Mama, hingi daw si Daddy.
Bigyan mo.
Mama, nakain na siya ng isa.
Anak. Ay, okay.
Salang.
Opo, isa lang dapat.
Mama, pa ako isa na. Ba't kasi nakadalawa si Dodo?
Yung 4 mo nag-aaral na?
Alin po?
Yung 4 years old mo?
Mama!
Ayan, opo, daycare.
Sige na, pwede.
Oh, sige na po. Ay, nailaw, baby. Namatay yung ilaw.
Si Bate.
Tibatik na naman. Ayan o, matigas o.
Mama!
Po.
Ubos na yun sa akin. Dalawa na din.
Sige, kakainin ko na yan mamaya. Yan, dry skin yan.
Mama, bulok na nga.
Yun.
Ang galing sa pag-iingat.
Mahirap na.
Hmm.
Hanggang ilalim yan. Hindi pa yan tapos eh. Wait lang.
Sarap.
Siyempre naman.
Ah, tumigas na agad yung pops ko.
Oo naman.
Sobrang tigas. Pero hindi na siya.
Ma'am, dinidiin ko ha. Pasensya na po.
Meron pa na.
Anak mo yan, asawa.
Yan.
Sino po?
Ma?
Ini-interview ka na. Kasama mo.
Asawa mo yung papa o anak?
Asawa po. Asawa po. Ah, sarap. Yung akala mo wala na, meron pa pala.
Ilan taon ka na?
May mga tinatago pa.
Ilan taon ka na?
Namamaga. Batik! Behave! Diba? Tanggal yung namumulaklak. Pansinin mo pag nagkukuskus ako, madam. Hindi siya ganun kaano kasi ini manipis.
Mama, punta tayo ulit sa Pangasinan. Lalabas ako dun eh.
<laughs> Lungkot.
Antayin mo.
Ay!
<laughs>
Madaming malulungkot na kuko. Kuko ang malulungkot ano.
Ang sarap ng saging pa tumigas yung pop ko. Di ba, Ma?
Grabe magbaon.
Ow!
Ma'am, sasakit din ito ha.
Opo.
Basta lahat ng nagtanggalan na alam mong nakakaramdam ka na ngayon ng konting ano, sasakit lahat yan.
Bawal mabasa.
Huwag ka mo munang magbasa para sure lang tayo. Pero yung ano yan ha, hindi.